Ito kay ka mag-live maulabo na sila.
Hi guys. Shout out guys, nagla-live ta. Magla-live ako guys. Hi guys. Malayas tayo guys. Nakakuha ka lang? Tulo ra ka buok? Kaya naman. Ha? O yan na?
Tulo ron ko, nagana ma. Naog ko. Ah, nagana.
Kato, lagi.
Hi guys.
Di pwede sa kuan.
Ano, nagana na murot. Magawas.
O, tuto siguro long.
Katong sa sakit kayo eh.
Ha? Imo gihulam lang tanay mong sinso, imo giputol lang isa ka punuan. <laughs> Ang buang mo. Taron mo. Ay,
Pero napuno ang lawas.
O gani.
Natagak mga diri sa ang lawas ko katong mamang.
Natuwa gani namo. What gani? Pinangadyo
Tumba, tumba.
Ang kuan man namo, ang kuan namo to dili ra, dili tayo na mama. Wala na sa.
Ay, shout out po. Miss so cute. Ay, hello po. Thank you po. Thank you.
Di siya may ingunan ni at
Hindi, from Turkey. Ay, thank you very much po. Welcome po sa aking live po. Thank you. Sa YouTube. Ay, from Turkey. Ay, thank you po. Ay, thank you po sa nag-like po ha. Thank you very much po. Salamat po sa pag-support sa aking live po. Thank you.
Kay Ezekiel YouTuber, ay shout out kay Ezekiel. Shout out sa ating to live viewers, guys. Thank you very much. Hi po, Ezekiel YouTuber side. Hi. Hi. Thank you very much, guys, sa pag-support sa aking live, guys. Salamat sa pag-like, guys, ha. Thank you very much. Ayan guys, nandito tayo guys sa ano. Dito ako nagla-live guys kasi walang signal doon sa ano, sa bahay namin guys.
Sa mga, oy. Ah, pitsil ba da? Ha? May unod? Tayo dyan dong.
Ato ang gibatag na nakapunan. Alhay din na ng kuwan.
<laughs>
Limo na di imo rin inyo rin na din alin.
Oh. Kay Ezekiel YouTuber.
Ako nang malewis patabag ang sa kuwan.
Na daw araw. Dira naman daw siya ang package.
Patabag ang arsa ni.
Sa kuan. Taas. Sakay na siya.
Ay na, gwapo yan. Oh.
Ay, nagpatuloy. Ito na, loy.
Ito.
Ito na.
Ya, ano makadto ano sakyanan?
Kay David Murphy. Hi po. Shout out po. Welcome po sa ating live. Shout out, guys. Thank you very much sa pagpasok sa aking live, guys. Thank you.
Ta. Dili ako. Kuan pa kilo.
Kay Satyam. Shout out sa you guys. At saka kay Tamara. Thank you. Welcome sa ating live, guys. Thank you very much. Thank you, guys.
Udot man
Ay, salamat sa pag-like. Thank you very much sa pag-like. Kay Tamara, thank you very much.
Wapil sa bukid.
Alam mo naman siya.
Tamara, hi. Kay Satyam. Guys, pasensya na guys sa maingay kasi nandito ako guys nagla-live sa labas ng bahay. Kay Tamara.
Be.
Uy, kuan, Huwebes na. Biyernes na.
Kaihi daw bala. Wala naman gud.
Ay, inainta naman na. Murag maligam
Hindi mo ingunay.
Dili ah, mo palit og tilapia kuno.
Kaya kilo.
Murag upat man to.
Ang kilo din na dyan yun.
Atang-atang ani kuno sila.
Ha?
Atang-atang kuno sila oy makita.
Ito sunod lagi isda. Diyan karon ko na ipakuha.
Ambot.
Domingo na.
Sunod ko din. Ko na mo ikaw matungod ko
Ah, lagi diri mo.
Pero sa iyang flight.
Ila Iti na di ako.
Bina.
Di ako Ikuha na.
Ay, namargo ni Kuya.
Booking.
Pero ang iyang pauli, pabalik Butuan na. Di ba? Butuan na siya.
Ay, dali nga na. Pabalik.
Kuan na siya. Nakakuha na siya. Balikan na iya. Balikan iyang ikuan.
Wala kay balikan. Siya,
Dili ba wo? Kita di parang Butuan matingali ika na ingon sa ako. Hindi, I mean, pag uli si Davao, pero iyang pabalik dito, murag sa Butuan mo siya.
Pwede is pagbalik ni mo buto na kay sa pwede mo siguro.
Nakabutuan na tingali siya. Dili man na. Murag Butuan man iyang maingon sa ako. Sa Davao man may makuan pero sa pagbalik na ko, Butuan naman. Iyan man iyang ingon sa ako.
Ato man namo tong teacher Shinshin karon.
Unsa man lakaw man ka ganiha?
Asa ba?
Yung mama suo man ka.
Ah, wala mo pang kausap si ate.
Kaya na mo larga na pud mo lang.
Dili, kanang Sinsin eskwela man na September man na klase.
Naka nang imong manghod adto na pud na dito sa Manila.
Ani eskwela ho, jadi man ko ni Christine di kailangan pa og exam dito sa ilang eskwela sa Manila.
Oh.
Di, kung pwede daw, mag-send sa teacher ang mga picture sa exam mo. Tapos, isend ni Shinshin ang answer niya. Tapos, sila ang maghatag og grades ni Shinshin. Tapos, i-kuan ra dire, i-send ra dire ang grades. Kay ang kuan man sa bata, iya mga lista, didto man, dili diri. Ingon ni Ma'am Christina. Kuan man namo kung diri ra, kung kami ang maghatag. Usa pa ihatag na wa may siya quiz, iya activity. Ano daw tanan, exam ra. Di man daw pwede ihatag.
Kanang mga activity niya, kay tanan tanan diya mo ka nakapile ito, i-report dire.
Oh, i-report diri. Ibutang, ibutang.
Makaulit ka, ina na kay.
Kuan ka na, dugay man pud mag-chat ni
Ato ni man lang siya, teacher of eskwela. Kapoy ko sa mga dito no kay sabi bilang no, kailangan man ko nag ako sundo man na kay ay nila. Ako ko to ko nanay kay ganahan ko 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 ko
So, ayan guys, ano muna natin guys. Ano muna natin kasi ano, maingay.
Tatay na
Maingay guys. Ayan muna natin siya eh.
License exam. Wow, kwarta na na ko ba?
Asa man ito kay area din ay? Ila Marvin, ila Manaro.
Pila na?
Tara
Si Oy, padi. Padi mo dito na ko sa Manila magtrabaho.
Di ba ka na yung kuwan, di na mo mag-exam man ano, dito na trabaho.
Tanan man ng ano na kay college. Kuan, wari na ko mga kaila graduate na pasado na sa pulis. Di pa gani nagpulis, alam mo yung gibuhat. Nagmotor, nagkuan, na tricycle driver. Ah, kay dugay man, di pa sila nakapasa, naa pa may mga training training pa. Nag-tricycle sa sila, kay wa sila graduate na to. Ano na ito mga diploma. Pag tan-awon nimo, uy, murag way diploma.
Anta, di ba kung maestra po, makapasar po.
Pwede po ka
Di na ko ka maka-item. Magduwa pa ka item, gapon. Dugay, di na maestra ni bakante na kawa pa item. Hindi siguro kay vlogger.
Pwede mo ka maghanap og laing trabaho kung dili pa nang ano. May laing trabaho dito. Ang mga kaila gani, si trabaho kuan nila, tourism, di man po sila matanggap sa kuan.
Makatabang na mo.
Ano, may mga plano. Tubog na tuloy dyan.
Ay, kay Jojo. Shout out sa'yo. Welcome. Oh, kinsa naman to? Kinsa man to?
Ah, ay, wa! Hindi gana gani ko. Nagtingin na gani ko para medyo magkang ano naman ako. Pagkakama lang ako nanay eh. Ay, nanay naman eh.
Dagan bunga na yan.
Ikaw!
Asa di mo na?
Ano to? Ay!
Turn mo si mama lagi nag-reply.
Hi po.
Kapoy man.
Di ba ka pwede na?
Ato ko ahon yung tel kay dito ko sa lukso ni Mang Roger.
Saan?
Ang motor.
Ano mo mga gadol makita ko ko pulis?
Waya ka motor nga timo sa gisakyan. Ikaw kuman. Tantao di ko kuno kay ko, buwag na ko mag-isda kalayo. Magpabarko kay palabog basura.
Roger ron? Ano ni undang na tingog gani dahan nila pero na isda.
Mugno ko to ni Mama Marites. Len, mugno ko to ni Mama Marites ani ko boss. Kay nagkahoy na. Uy, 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 na.
Yan guys, mga pinatay kasi maingay.
Budlo, galunggong, 100 ang kilo sa bulsapsap lakab duara. Ana pod kay budlo, karabalya, kalingga to, panik kilo tres pula ba? Masabaw, mapaksiw, mapurito, diara.
Ba? Dili, kanang uban. Sige na di ko yung magpariban og magpakuan buhok magpa Lina. Ay, puyo dito man dito na nini nagpata na ka dina.
Dito man kasi ron.
Di kuan ta kanang
Ang shampoo ni Bia mo yung gipalit. Mahal mo nang shampoo di ay. Kay kanang wa man
Yun sana yo.
Kana. Wa man ko keratin nila ni. Wa na may keratin diri baligya nga itom.
Hi po. Ha?
May keratin Kulay kay patulan nang.
Kay Kay Ugbik, hi, shout out. Kay Juju, shout out sa inyo guys. Welcome.
Kinahanglan gulayong gid dayon ro kay ugma. Wa na guwang na na.
Welcome sa ating live, guys. Pasensya na guys, di ito nakaano ha. Kasi maano kasi guys, maingay. Kaya ano ko, hininaan ko siya guys kasi maingay siya. Hinaan muna natin guys ha kasi maingay. Baka maano, ma-copyright tayo.
Bigger. Pila ka buok ng baboy pa lima ha.